Sa umaga, tanghali, lalo na sa gabi. Nagsisilbi na ngayong pangunahing landmark dito sa Bucana sa Davao City ang bagong gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo.
Kasi dati po itong mangrove area, part po ito sa Bucana po ng river.
Dito sa aming lugar, ang mga tao dito ay nasa kalagayang mahirap. Hindi po namin naisip sa lugar na ito na nagkaroon kami ng magara at malaking sambahan dito sa aming lugar sa Bucana.
Kahit nasa liblib po na lugar, napakaganda po ng gusali sambahan po.
Sa 182 barangays na bumubuo sa lungsod na ito, ang Barangay Bucana ang pinakamatao.
Nakita po ng pamamahala ang pangangailangan na sila ay mapatayuan ng mas malaking gusaling sambahan dahil sa mas matao po ang lugar na ito. Kapansin-pansin din po ang mabilis na pagdami ng mga kaanib sa lugar na ito.
Ang dating pinagsasambahan po ng mga kapatid sa lokal na ito ay temporary lang. Nasa 150 seating capacity. Pero ngayon po ay binigyan ng 904 seating capacity ng pamamahala.
Sobrang na-impress talaga ako sa design ng gusaling sambahan. Lalo-lalo na po sa kanyang style. Meron pong disiplina at meron pong tamang proportion and scaling.
Sumampalataya kami na gawa ng Diyos yan na ipinagkaloob po sa amin.
Bago pa man sumikat ang araw, napuno na ang 904 seating capacity na edipisyo na ito ng mga kaanib sa iglesia na nagmula pa sa iba't ibang dako.
Ang mga kapatid po ay galak na galak, sabik na sabik sa pagsapit ng araw na ito para dito na po tuloy-tuloy na maisagawa ang mga pagsamba at mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Napakalaki po ng kagalakan, kasiyahan ng mga kapatid natin nang makita po namin ang naitayo at magandang gusaling sambahan dahil dito po lalo silang magpapakasigla. Dito po lalong itataguyod ang masiglang mga pagsamba, mga paglilingkod na ginagawa natin sa ating Panginoon Diyos.
Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang pagtatalaga ng gusaling sambahan ay pinangasiwaan ng kapatid na Israel Facundo, ministro ng Ebanghelyo. Binigyang diin niya ang kahalagahan sa pagsasagawa ng mga pananalangin at mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos sa banal na dakong ito.
Napakasarap pong umawit, tsaka ang sarap pong bigkasin yung salamat po, Ama. Kasi yun po ang isinisigaw ng aming puso dahil sa binigyan po kami ng isang napakagara at malaking gusaling sambahan po.
Ngayon po, napakasaya po namin dahil meron na po kaming napakaganda at napakalaking gusaling sambahan po. Masaya po kami na malapit na po sa amin ang aming gusaling sambahan.
Dahil sa dakilang biyayang natamo ng lokal ng Bucana, ang mga kapatid po sa pangunguna namin at ng mga may tungkulin ay aming aalagaan, mamahalin at ipagmamalasakit. Pamamalagiin po namin ang kalinisan sa mihoras ng Iglesia.
Ang lahat po ng mga tagumpay na ito ng Iglesia Ni Cristo, na kung saan ay kasama po ang aming distrito, gawa po ito ng makapangyarihang kamay ng ating Panginoong Diyos na sa Kanya po natin iniuukol ang lahat po ng kapurihan.
Pagkatapos ng malaking proyekto sa Barangay Bucana, ang kasunod namang aabangan ng mga kaanib sa iglesia ay ang sisimulang proyekto sa Samal Island.
Purihin ang Panginoong Diyos sa pagkakatalaga ng gusaling sambahang ito dito sa lokal ng Bucana, distrito ng Davao City. Sa amin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo B. Manalo, buong puso po naming ipinaaabot ang aming pagpapasalamat sa inyo. Maraming
Mula po rito sa Bucana, Davao City, ako po si kapatid na Darlene Pineda para sa Iglesia Ni Cristo News Network.